Tama yun, hindi naman tayo talaga umalis sa iglesia. Ma-comment ko lang, ano, inalisan natin dyan yung sistema na pinapagawa sa atin, yung mga maling sistema.
Sabi ni Brad Ariel Estanislao, Banat, brother!
<laughs> Oh, Sis Criselda, shout out! Relate na relate ka sa sitwasyon nyo dyan sa anak mo at sa ikaw, kayo na mga magulang, yung sinisigaw mo kanina, no? Relate na relate siya dyan.
Nakaka-relate ba siya? Ganon din ba yung kanyang ano?
Oo, oo, siya yun.
Ano kasi yun, meron kasing kapatid sa akin na nagsabi, somewhere in North America, sa USA yata, na ganon yung ano ginagawa sa kanya. Di ko alam na ganon din pala yung kay Sister Criselda.
Hindi, ganun, ganyan din sa amin eh, di ba? Alam mo naman yung sitwasyon namin. Ganyan din. Nakaka-relate din kami dyan. Yun nga, sana magising yung isa sa amin na bumalik sa amin.
Kaya mali yung ano, mali mga batang ano, mga anak, mga kapatid, magunos dili kayo, kilala ninyo yung inyong mga magulang. Huwag ninyong ipagpalit yung inyong mga magulang dahil sa walang kwentang aral ni Daniel Razon. Tandaan ninyo, malinaw yung sabi ng Biblia, minali lang nila. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon. Sino yung mga magulang sa Panginoong tinutukoy na tatalimain? Igalang mo ang iyong ama't ina, isang unang utos na may pangako. Anin mo lang, tutuloy mo lang eh. Nagkakaroon lang ng problema because of the chapters and verses. Wala naman pong chapter and verses ang original na Biblia, mga kapatid. Kaya nga sabi ng Biblia, bawal magbawas kahit isang kudlit sapagkat tatanggalan kayo ng bahagi sa buhay na walang hanggan. Bawal magdagdag, dadagdagan kayo ng salot na nakasulat sa aklat na ito. Bawal yon. Kung yung maliit na kudlit, eh bawal alisin, bawal dagdagan. Eh paano pa yung buong tot ng Biblia? Pagka tinanggal mo yung buong tot ng Biblia, eh mas malaking danger, mga kapatid. Kagaya ng ginagawa ni Daniel Razon, biruin mo, malinaw na nakasulat, datapwat kahimat kami, o isang anghel na mula sa langit ang bumaba, mangaral ng ibang ebanghelyong iba sa ipinangaral namin sa inyo ay matakwil. Eh buong tot ng talata yung iminamali, hindi isang kudlit ang inalis. Yung buong tot ang inalis, mga kapatid. Kaya naku, napakalaking danger niyan. Kaya nga ang sabi ng Biblia sa Apokalipsis 18:4, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong madamay sa kanya mga salot at huwag kayong makabahagi sa kanyang mga kasalanan. Mga kapatid, naku, you are in great danger.
Nasa isa kayong malaking panganib pagka nanatili po kayo dyan. Nakakakilabot ang inyo pong sasapitin pagka nanatili po kayo dyan. Baka magaya kayo sa mga mamamayan ng Sodom at Gomorrah. Baka magaya kayo sa mga tao noong panahon ni Noe, ni Nunong Noe, na sinabi, magsisi kayo, ganito, ganyan. O, nung pinasasakay sila sa ano, eh, nababaliw ka naman eh, nasa bundok yung ano eh, ba't mo kami pinasasakay? Nung umulan na, saka na sila nagsisisi. Ano na po mga kapatid, isa lang po yung ating pong kaluluwa. Pagka na ano po tayo, nalugi po tayo dyan sa salvation, hindi na po natin mababawi yan, mga kapatid. Tama ba, Brad Gilby?
Opo, kasi yun nga rin yung ano, no, yung point ko sana doon sa mag-asawa na matanda, Maliano. Yung taga Cavite kanina, no?
Oo. Oo.
Kumbaga sana tong MCGI, respetuhin nyo na lang yung mga matatanda. Matatanda na yan eh. Pagbigyan nyo na, huwag nyo nang i-character assassinate, huwag nyo nang siraan. Diba? Yung mga, sabi nga niya, yung mga kaibigan nila dati. Ganon din si Doc Fuentes, Doc Summer, Summer Fuentes, yung asawa niya, di ba? Yun din yung na-experience niya. Naawa ako sa kanila kasi matanda na sila. Konti na lang din naman ang ilalagi dito sa mundo. Tapos gaganyanin nyo pa. Diba? Hindi naman makatao yan, MCGI. Kami, ganitong mga kabataan pa, actually hindi na rin kami mga bata, pero kaming malalakas pa, sige, tirahin nyo. Lumalaban talaga kami. Lalaban kami sa inyo. Diba? Pero yung mga matatanda, parang mga magulang nyo na lang yan eh. Irespeto nyo naman. Tingnan nyo na lang yung katandaan nila. Tapos eh, pagbigyan nyo na, hayaan nyo na silang tumahimik. Hindi yung sisiraan nyo pa. Biruin mo, dati nyo yung kaibigan. Tapos nung umexit lang, eh, sisiraan nyo. Hindi nyo na tinignan yung dating pinagsamahan nyo.
Victim ka ni Satanas.
Opo.
O, para wag kang matuluyan, kapatid na Rodel, balikwas agad, kapatid. Maging mapagpakumbaba tayo sa paningin ng Diyos. Kaya, alam mo, ganun talaga eh. Maraming mga bagay na, kaya nga sabi ko kahit sa mga kapatid, salamat sa Diyos, alam mo, Brad Rodel, yung collaboration ng mga kapatid, makikita mo sa kanila eh. Kasi minsan, alam mo, lawyers, minsan ang mga lawyers, isa pinag-aaralan nilang batas pero magkakakontra sila na sinasabi. Di ba?
Opo.
Pero isa lang ang binabasa nila na batas.
Hmm.
No? Yung mga doktor, ganun din. Magkakaiba sila ng sinasabi. Di ba? Sabi ng isa, hindi maganda yung ganyan.
Ay, maganda ika yung ganyan. Sabi nung mga nasa, ano yun sa inyo, Doc Pesebre, meron kasing ano eh, ano yun?
Specialty po, Kuya. Ano, specialty.
Oh, yan. Oh, may mga specialty yung ano. Si Doc Pesebre ay cardiologist. Di ba, no? Ano yung Doc, yung, di ba merong alternative at saka meron namang
Conventional medicine.
conventional. Yan. Eh minsan yung alternative kakontra nung conventional.
Opo.
Yung conventional kakontra ng alternative. Pero alam nyo, salamat sa Diyos kasi yung mga natuto ng aral, kay conventional, kay alternative, magkakatulong yan, magkakakollaborate yan, hindi. Pero yung magaling ang pagkakilala sa sarili, eh albularyo nga lang na dahong gumamela pa lang ang alam na igamot eh. Aba, ako eh ganun eh, ako eh ganun. Ayan, bakit? Eh, kaya, nako, mahirap doon. Abi, mayabang pa kay Mang Kepweng eh.
Tama na, tama na.
Oh. Di ba? Pero yung mga natututo ng aral, makikita mo naman eh, mga dentista, mga optometrist, pero nakikita mo sila magkakasama sa paggawa, nagtutulong-tulong, hindi nagpapataasan, kahit na minsan eh, siyempre merong banggaan yan, pero kung minsan ano, nangyayari yun eh. Pero laging nandun ang point of reconciliation dahil may aral na pinagpapasakupan.
Ayan, mga kapatid, liliwanagin ko po ha. Hindi po galing sa akin yon, mga kapatid. Galing po yon sa mismong pinsan ni ano. Kaya kung maghahanap po kayo ng resibo, ayan po ang resibo. Hindi naman po lahat ng resibo nga hahanapin po ninyo ay tangible na ano. Saksi, yung mga saksi. Kaya po sa korte, meron pong mga witness na inilalagay sa witness stand. And yung mga witness na inilalagay sa witness stand ay inaano po, inuusisa, mga kapatid. Kaya yun po, meron pong mga resibo na hindi po tangible na resibo, mga kapatid. Kaya siguro, okay na po yung issue na yon. Meron kasing ano, merong nag-feed sa akin. By this time, mga kapatid, marami na po ngayon yung mga closet na, tama nga. Hindi totoo yung sinasabi nila na pag nag-exit ka ay mapapasama ka, eh, magbababoy ka na, etc., etc.
Hindi totoo. Katunayan, nandito pa rin po tayo at mahal pa rin natin sila. Ang katunayan na mahal pa rin natin sila, hindi tayo tumitigil na pagsasalita kahit na inuusig tayo sa comment section, still, we love them. We show them that we love them. Kaya nga sabi ko sa mga kapatid, mga kapatid, huwag niyo silang papatulan sa mga comment section. Maging gentle kayo sa pagsagot sa mga kapatid.
Ang ganda ng talakayan, talagang mainit, magmula doon sa mag-asawa hanggang kay Brad Elias.
Oo. Ito ba ngayon yung sasabihin nilang mga masasamang mga tao na nakahanda pa rin mag-extend ng tulong sa mga kapatid natin?
Kaya nga eh.
Diba ang ganda ng usapan? Actually, yung sinasabi ni Brad Elias kanina na tama yun, hindi naman tayo talaga umalis sa iglesia. Ma-comment ko lang, ano, inalisan natin dyan yung sistema na pinapagawa sa atin, yung mga maling sistema.
Sabi ni Brad Ariel Estanislao, Banat, brother.
<laughs> Oh, Sis Criselda, shout out! Relate na relate ka sa sitwasyon nyo dyan sa anak mo at sa ikaw, kayo na mga magulang, yung sinisigaw mo kanina, no? Relate na relate siya dyan.
Nakaka-relate ba siya? Ganon din ba yung kanyang ano?
Oo, siya yun.
Ano kasi yun, meron kasing kapatid sa akin na nagsabi, somewhere in North America, sa USA yata, na ganun yung ano ginagawa sa kanya. Di ko alam na ganun din pala yung kay Sister Criselda.
Hindi, ganun, ganyan din sa amin eh, di ba? Alam mo naman yung sitwasyon namin. Ganyan din. Nakaka-relate din kami dyan. Yun nga, sana magising yung isa sa amin na bumalik sa amin.
Kaya mali yung ano, mali mga batang ano, mga anak, mga kapatid, magunos dili kayo, kilala ninyo yung inyong mga magulang. Huwag ninyong ipagpalit yung inyong mga magulang dahil sa walang kwentang aral ni Daniel Razon. Tandaan ninyo, malinaw yung sabi ng Biblia, minali lang nila. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon. Sino yung mga magulang sa Panginoong tinutukoy na tatalimain? Igalang mo ang iyong ama't ina, isang unang utos na may pangako. Anin mo lang, tutuloy mo lang eh. Nagkakaroon lang ng problema because of the chapters and verses. Wala naman pong chapter and verses ang original na Biblia, mga kapatid. Kaya nga sabi ng Biblia, bawal magbawas kahit isang kudlit sapagkat tatanggalan kayo ng bahagi sa buhay na walang hanggan. Bawal magdagdag, dadagdagan kayo ng salot na nakasulat sa aklat na ito. Bawal yon. Kung yung maliit na kudlit Eh bawal alisin, bawal dagdagan. Eh paano pa yung buong tot ng Biblia? Pagka tinanggal mo yung buong tot ng Biblia, eh mas malaking danger, mga kapatid. Kagaya ng ginagawa ni Daniel Razon, biruin mo, malinaw na nakasulat, datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang bumaba, mangaral ng ibang ebanghelyong iba sa ipinangaral namin sa inyo ay matakwil. Eh buong tot ng talata yung iminamali, hindi isang kudlit ang inalis. Yung buong tot ang inalis, mga kapatid. Kaya naku, napakalaking danger niyan. Kaya nga ang sabi ng Biblia sa Apokalipsis 18:4, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong madamay sa kanya mga salot at huwag kayong makabahagi sa kanyang mga kasalanan. Mga kapatid, naku, you are in great danger. Nasa isa kayong malaking panganib pagka nanatili po kayo dyan. Dahil sabi ng Biblia, hindi ko po sinasabi yon, sabi po ng Biblia yon, mga kapatid. Bawal magbawas, bawal magdagdag. Ng kudlit, kudlit maliit na ano po yun, maliit na punctuation po yun. Ito pong inaalis ni Daniel Razon, buong tot ng kasulatan, mga kapatid. Kaya, mga kapatid, maghunos dili kayo. Nakakakilabot ang inyo pong sasapitin pagka nanatili po kayo dyan. Baka magaya kayo sa mga mamamayan ng Sodom at Gomora. Baka magaya kayo sa mga tao noong panahon ni Noe, ni Nunong Noe, na sinabi, magsisi kayo, ganito, ganyan. O, nung pinasasakay sila sa ano, eh, nababaliw ka naman eh, nasa bundok yung ano eh, ba't mo kami pinasasakay? Nung umulan na, saka na sila nagsisisi. Ano na po mga kapatid, isa lang po yung ating pong kaluluwa. Pagka na ano po tayo, nalugi po tayo dyan sa salvation, hindi na po natin mababawi yan, mga kapatid. Habang maaga pa, i-secure natin yung ating mga pamilya, mga kapatid. Huwag nating ipagpalit yung iyong mahal na asawa, huwag mong ipagpapalit. Tagal-tagal mong niligawan yan eh. Tapos, kung mo nag-exit, ihiwalayan mo dahil sa iyong pagiging panatiko kay Daniel Razon. Mali na yan. Kaya nga sabi sa Jeremias 17:5, sumpain ang taong tumitiwala sa tao. Kasumpa-sumpa ka na pagka inilagak mo ang tiwala mo sa tao. Tama ba, Brad Gilby?
Opo, kasi yun nga rin yung ano, no, yung point ko sana doon sa mag-asawa na matanda, Maliano. Yung taga Cavite kanina, no?
Oh.
Kumbaga sana tong MCGI, respetuhin nyo na lang yung mga matatanda. Matatanda na yan eh. Pagbigyan nyo na, wag nyo nang i-character assassinate.
Huwag niyo nang siraan. Diba? Yung mga, sabi nga niya, yung mga kaibigan nila dati. Ganon din si Doc Fuentes, Doc Summer, Summer Fuentes, yung asawa niya, di ba? Yun din yung na-experience niya. Naawa ako sa kanila kasi matanda na sila. Konti na lang din naman ang ilalagi dito sa mundo. Tapos gaganunin niyo pa. Di ba? Hindi naman makatao yan, MCGI. Kami, itong mga kabataan pa, actually hindi na rin kami mga bata, pero kaming malalakas pa, sige, tirahin nyo. Lumalaban talaga kami. Lalaban kami sa inyo. Diba? Pero yung mga matatanda, parang mga magulang nyo na lang yan eh. Irespeto nyo naman. Tingnan nyo na lang yung katandaan nila. Tapos eh, pagbigyan nyo na, hayaan nyo na silang tumahimik. Hindi yung sisiraan nyo pa. Biruin mo, dati nyo yung kaibigan. Tapos nung umexit lang, eh, sisiraan nyo. Hindi nyo na tinignan yung dating pinagsamahan nyo.
Correct.
Maraming ganyan. Maraming ganyang matatanda. Hindi lang yan yung lumantad. Marami pang iba yan. Yung tinatawag natin nung nakaraan, si Shirley Apostol, di ba? Ayan din, yung time na yan na nag-exit din ako dito, mini-message siya ng mga panatiko dito na huwag kang maniwala kay Gilby Arandela, huwag kang maniwala sa mga umexit dito sa Saskatoon. Eh hindi nila alam, nauna pa sa akin umexit, mini-message nila, tumahimik lang.
Mm-hmm.
Kaya sabi ko, mali yung ginagawa nyo eh. Kaya maganda yon yung sabi nung mag-asawa kanina na pumunta sila ng KDR, di ba? May story sila doon, nakita nila yung maganda na yung building, meron ng tren, tapos yung sinasabi nila na, kinokomentan ko lang ha, Brad Badong ha, hindi ko na, ano, yung sinasabi nila na may tren, di man lang sana maisip na pagdating sa senior, ilibre na lang, total under din naman yung tren, di ba?
Mm.
Tren-trenan.
Oo, sayang yung gas.
Oo, yung mga ganong pagkakataon, sabi ko, nakakakurot naman sa, ano, may kurot sa puso, ano, biruin mo yung kaligayahan mo na lang na sana maibibigay doon sa mga matatanda, sana na libre na lang, eh, sana pinagkaloob na lang nila. Kung yun nga kapatid na matanda na yun, naisip yung ganong sistema, sana na mas naisip ni KDR yun na ilibre sila.
Eh, biruin mo, Brad Gilby. Yun lang simpleng ano lang train ride na tren-trenan lang naman sa ano sa KD Rock.
<laughs>
Hindi maisakay yung ano. Eh paano pa kaya magkakaroon ng implementation yung sinasabi niyang ayuda sa mga senior citizen, yung ano, pension.
Oo, tsaka yung pabahay dati.
Oo, wala po yan, malabo po yan mga kapatid. Simpleng tren-trenan lang sa ano ha. Tren-trenan lang po yun, hindi po tren talaga, tren-trenan lang. Hindi maisakay ng libre yung mga ano. Tapos magkakaroon ng ano ng pension, hindi po yan magkakaroon ng ano, ng reality, mga kapatid.
Kaya tignan mo, Brad JR, no, di ba, ang kwento ng dalawa, mag-asawa, matanda. Pumunta daw sila roon, nakita nila na nauna pang naitayo yung building na White House, no, White Building.
White House, White Building.
So sabi ko, inisip ko, eh, maganda yan, the more na nag-invite sila ng mga bisitang kapatid dyan, the more na rin na may umi-exit kasi nakikita nga yung resulta ng pinagtutulong-tulungan nyo na supposed to be sa hospital at sa ibang gawain na sinasabi nyo, eh nandiyan, di ba?
Correct.
Tapos, every SPBB may umaalis, hindi lang SPBB. Kumbaga yan ang new normal. Kasi ako, umalis ako right after SPBB din. Yung mga taga-Calgary, ang mga taga-Calgary na nakasabay ko dyan sa Vancouver, na hindi kami nag-usap-usap, basta ang nalaman lang namin, ang iisa ang layo namin na after SPBB, exit na ako.
<laughs>
Kasi yung isang pamilya, nakilala mo na yan, di ba? Yun, si AJ.
Oh. Oh.
<laughs> Yun.
<laughs>
Ngayon, ang sabi niya, dadalo pa ako ng SPBB para malaman ko baka nagbago. Sabi nung kapatid.
<laughs>
Eh, wala palang pagbabago, sabi nung kapatid sa akin, yung tatay. Hindi, wala palang pagbabago. Hindi na ako, wala na, exit na ako. Sabi ko, ganun din ako, Brad, kaya lang nung time na yun, hindi tayo magkausap, nasa likod nyo lang ako. Nasa likod, nasa harap nila ako, palingon-lingon lang ako. Hindi ko sila makausap, gusto ko silang lapitan.
Mm.
At matanong man lang, makamusta. Kaya lang talagang, since si Brad ay closet, hindi kami makapagkausap. Yun, kinonta ko nga si Brad Joseph Dino kagabi.
Mm.
Busy siya, may work siya eh.
Mm.
Kaya kinonta ko siya, sabi ko nga, ini-invite ko sana ngayon dito. Tapos ganun, yung biruin mo yung may bagyo, susuguin mo para magbigay ng food pack.
Magtinda, hindi magbigay ha, magtinda.
Bakit hindi siya ang magtinda? Yung sumusugo na yun, baka naman mas malakas ka at bata, ikaw ang magtinda. Hindi ba parang tinutukso nyo ang Diyos niyan? Alam nyo na bagyo, tapos pagtitindahin nyo tong kapatid, lalagyan nyo sa kapahamakan.
Mm.
Tama ba yan?
Mm. Correct.
Same thing din dito. Same thing din dito, biruin mo ah, yung sinasabi ko sa iyo na mga UNTV na mga employee dyan na walang sweldo. Sabi nyo, di ba, walang sweldo, walang benefits. Dito sa North Am, ganyan yung mga ginawa sa mga kapatid. Maghanap kayo ng mga segment, inutusan. Maghanap kayo ng mga segment na maiko-contribute natin sa UNTV para meron doon magkaroon ng program. Diba? So ngayon, itong mga kapatid, despite na winter storm, negative 40, may mga dalang equipment yan. Nag-shooting sila para sa UNTV na ano, may sweldo sila? Wala. Sarili nilang
Pero
Gastos yan, sarili nilang pera, sarili nilang equipment, binili nila yung mga equipment. Walang binili ang UNTV dyan. Pero ano, UNTV World ang nakalagay.
eh bakit natin ipapakalat yung boycott na banner? Eh wala namang nanonood sa UNTV. Sabi niya ganyan, useless na kung ipa-boycott natin kasi wala namang nanonood.
Totoo. Eh, ganun din naman yung Wish eh.
Tawa ako ng tawa doon sa kapatid.
Ganun yung Wish eh. Eh biruin mo, di ba? Sisiraan niyo ako dito, sasabihan niyo ako ng mga kahalayan, mahalay. Hindi, huwag ka nang lumayo. Manood ka ng Wish. Sino yung mga nandun sumasayaw? Eh ba sila ang nagpo-promote ng kahalayan? Sasabihin nyo, galit na galit kayo sa mahalay, etc. Ganito, ganyan. O manood ka ng Wish, meron doon. Kung kilala nyo si Dua Lipa, di ba, yung kumanta ng OST ng Barbie na movie? Nagsimula yan dyan, nung underground pa din yan, si Dua Lipa. Nakita ko yan, kumanta sa Wish dyan sa Pilipinas. Talagang yung suot, nagtanong ako sa sarili ko, sabi ko, bakit ganon? Pinakanta sa Wish, tapos parang ang tinakpan lang yung dede.
<laughs>
Totoo naman eh, kasi hindi niya naman maidi-deny eh. May record dyan sa Wish eh.
Correct.
Yan yung mga dati pang tinatanong ko noon pa man. Sabi ko, ba't ganito? Ba't ganyan? Magpapa-concert sila sa Dubai, sa UAE, ni Morissette. Tapos, papupuntahin yung mga kapatid doon na nakagayak, balot na balot. Tapos yung magko-concert sa harap nila is nakabra lang. Sige nga, tapos ang reklamo ng yung kapatid na taga Dubai, nasabi niya na naguluhan ako. Bakit? Kasi inuna yung concert, nanood kami ng concert, tapos eh, bangag na kami sa pagod bago kami pinagpasalamat.
Inuna pa yung ano no, yung gawa naman.
Inuna yung concert. Ang sabi ng kapatid, wala akong problema sa tulungan. Wala akong problema sa pagsuporta dyan sa mga ticket na yan. Pero sana inayos. Inuna sana yung pagpapasalamat. Then after pasalamat, manonood kami, di ba? Di, okay yun. Hindi yung exhaust na kami, tsaka kami magpapasalamat. Pagdating sa pasalamat, groging-grogi na kami, wala na kaming maintindihan. Asan? Nag-exit. Nag-exit yun.
Eh paano malamang hindi mag-e-exit? Biruin mo si kapatid na Nelly Di Malanta, ito yung matapang na ano, nandito siya, PSLBB daw. Nandito siya, yung kapatid na Nelly Di Malanta, ito yung matapang na nag-video recording sa <laughs> loob ng lokal na goodbye MCGI. <laughs>
E di ngayon, Brad Badong, sumampa uli ako sa'yo, di ba?
Oh.
Every time nasasampa ako, merong uling gagawa ng fake account, nanonood sila eh. Kaya nung Pinost ko, shinare ko yung video ni Sis Nelly Di Malanta. Pinasok yan. Pinasok yan ng mga fake account at tinitira ko. Sumasagot ako. Kaming dalawa ni Marlon Cruz sumasagot. Ang pinasasagot namin, yung mga aral nyo na magigiting na aral nyo ang pinapasagot namin. Eh, ang gusto mong sagutin ko eh, yung nawawalang ulo ng lechon sa <laughs> piyesta ng Diyos.
<laughs>
Yung cassava cake na nawawala. Kasi nga, foodcom ako eh. Sabi ko, yan ba yung aral na gusto mong sagutin?
<laughs>
Eh, hindi aral yan. Hindi aral yan. Ang sagutin mo ay yung sinasabi ng sugo mo na panatilihan mong aral. Ano yon? Yung debate na walang imikan at ayuno na may lamunan.
Ayun o.
Yan ang sagutin mo, hindi yung ulo na nawawala, kasaba na nawawala.
<laughs>
Oh, foodcom ako. Foodcom ako, kaya yan ang ibabato niya sa akin, di ba?
<laughs>
Sabi ko nga eh, hindi, sabi ko, wala ka nang maibubuga. Wala na kayong maibubuga, hindi niyo na masagot yan. So, pagdating ng oras, nagbura din siya ng fake account niya kasi na-flood na siya eh. Na-flood siya ng mga sagot ko, ng mga pinapasagot ko sa kanya na aral, eh, hindi niya masagot. O, bago sasabihin mo sa akin, o sige, sagutin mo to, may nawawalang ulo ng lechon, inuwi mo yung kasaba, inuwi mo yung... Sabi ko, ano? Hindi ako ipokrito para sabihin kong hindi.
Hmm.
Binabalot ko talaga yung mga yan dahil kanino? Merong mga kapatid dyan na mga walang anuman, may mga kapatid dyan na walang baon para bukas, may mga kapatid dyan na inaantay yung pamilya nila, nagtitipid. Iabot mo, iabot mo. Yung mga nag-uuwi nga dyan, actually, yung mga nag-ho-hover dyan sa paligid ko nung nandiyan pa ako eh, pwede bang akin na kasi yung alagang mga, meron silang care home, halimbawa, may care home sila. Meron kayong budget para dyan sa care home nyo. Bakit nyo kinukuha dyan sa mga tira-tira ng foodcom? Tapos ako ang sisilipin nyo.
Brad, ano? Brad, eh, di ba sinilip ka nila doon sa nawawalang ulo ng lechon?
Diba? Oh.
Si Ate Luz nga, isang piyesta ng Diyos, biro mo, after ng panalangin, ay hindi pa yata nakakapanalangin, ano na siya, umuwi na siya, nagbalot na siya ng pagkain. Tapos pagka-uwi niya, ayun, nagtae.
Oh.
Sabi nung kaibigan, ito naman kasing si Tita Luz, di man lang tinapos yung panalangin. Ayan tuloy, nagtae siya. Nag-Sharon Cuneta kaagad. <laughs>
Ang hilig nilang sumilip sa ganyan. Yung mga magbababalot-balot.
<laughs>
Sabi ko, ba't yan ang tinitignan nyo? Oh, sige, nagbalot ako. Oh, wala na tayong pagtatalo dyan. Kanino ba napunta?
Hmm. At saka wala ka bang karapatan, eh, may bahagi ka doon.
Kanino? Totoo. Tsaka may mga makakapagpatunay dyan ng mga nanay na nagsasabi na ito, binigay ni Brad Gilby, binigay. Alam nyo, madali kayong magsalita. Hindi ko nga alam kung bakit nauwi tayo dito sa pagbabalot ng pagkain, di ba? <laughs> Madali kayong magsalita.
Lalo na nung huling sport fest dyan, 3 araw. Primo, 3 araw kami nasa kusina. Kasama ko yan si Shirley Apostol. Isa yan sa mga kinuha kong workforce dyan. Kayo kakain na lang sa venue. Hindi nga kami nakapunta dyan sa venue eh. Hindi nga ako nakita ni Reddit Lurker dyan, di ba, Joseph? <laughs> Hindi mo ako nakita dyan. Nandyan siya eh. Si Reddit Lurker eh. Nandyan siya noong 2023. Yung 3 araw na yun, nakakulong ako sa kusina. Tapos ngayon, kayo mag-aantay na lang nakakain. Bago ngayon, ipupuntos nyo naman sa akin, nawawala yung ulo ng lechon, yung kasaba nawawala. Ay nako, sabi ko. Kung yan ang pinaglalaban nyo, yan yung aral na pinaglalaban nyo, nawawala yung ulo ng lechon, eh tumigil na kayo.